So ayun, magko-content lang tayo mga ka-channel kung sino nga ba ang masarap, si Diwata ba o yung kay Rosmar. So nanggalingan na ako doon pareho mga ka-channel, kaya makakapag-comment ako kung sino yung masarap sa kanilang dalawa. Actually mga ka-channel, parehas lang po silang masarap. Parehas lang naman pong ano eh, parehas lang naman pong pares eh. Magtataka ka kung pares yung kay Diwata tapos pares yung kay Rosmar. Tapos ang lasa nung isa adobo. So magtataka ka doon. Pero kung yung lasa mga ka-channel, may nagtatanong din sa akin, ano nga ba daw ang lasa ng pares ni Diwata? So normal na pares lang mga ka-channel. Kung ikukumpara mo siya sa price niya, saktong-sakto na po, swak na swak na po pangmasa talaga. Yung mga nagsasabi na pangit yung lasa, actually mga ka-channel, iba-iba tayo ng panlasa. Kaya nga mayroong mga ano dyan eh, may mga bawang dyan, sili, iba-ibang pampalasa para matimplahan mo ng saktong timpla yung gusto mong pares. So ang tanong eh, sir, bakit kasi dinudumog? Dinudumog sila mga ka-channel kasi sikat sila pareho. So yung iba pumupunta doon para lang makita. For example, ako pumupunta ako kay Diwata para lang makita siya, makapagpa-picture kasi isa po siyang nakaka-inspired na tao. Kasi isipin mo mga ka-channel, dating nakatira lang sa ilalim ng tulay tapos ngayon napakasikat na. Kumbaga eh, nakakahanga yung buhay niya. So siguro yung ibang mga tao, yun din yung dahilan nila kaya sila pumupunta kay Diwata. Hinahanga nila dahil sikat na at maganda na yung buhay niya. Kaya at the same time, siyempre kumakain na din sila ng pares. So yun po yung dahilan kung bakit sila dinudumog. Kumbaga eh, sa atin kasi dito sa Pilipinas mga ka-channel eh, pagkasikat, lagi nating pinupuntahan. Yung mga concert nga eh, kahit may bayad, pinupuntahan natin eh. Yun pa kayang mga kainan na sikat yung nagpapatakbo. Kagaya ng kay Rosmar, sikat. Siyempre, pupuntahan ng maraming tao yan, sikat eh. Bukod sa sikat na, makakapagpa-picture ka sa kanya, siyempre makakakain ka pa. So di ba mga ka-channel, sulit na sulit. Kaya sila dinudumog. Hindi naman totally dinudumog sila dahil sa napakasarap ng pares nila. Kung lasang pares lang naman po ang pag-uusapan, pares lang po sila. Parehas lang pong lasang pares. So yun po yung dahilan mga ka-channel kung bakit dinudumog. Siyempre mga sikat eh. So hanggang ngayon yung video natin ngayon mga ka-channel, iba-iba man tayo ng pananaw. Sa akin, ito yung pananaw ko. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.